Okay, sa video to, ituturo ko naman sa inyo ang paglalagay ng link sa buttons gamit pa rin ang H T M L. Okay, so click natin. Notepad. Okay, so lagay natin dito H T M L, head, title, lagay natin uh, main, close ang title, close ang head, lagay natin body, then button, lagay natin command one, close ang button. Okay, so close ang body, close ang H T M L. Okay, so save muna natin. File, save as. Okay, so again, desktop, new folder. Okay, so lagay natin button zero two. Okay, double click. Lagay natin dito main dot H T M L. Okay, so save. Okay, so double click muna natin. Double click. Yun ang main. Ayun. Zoom natin ng konti. Okay. Now, magdagdag pa tayo ng isa. So, copy paste na lang natin. File. Ah, sorry. Copy. Paste. Two. Ayan. So, file. Save. Ayun, dalawa na. Now, gagawa tayo ng link. So, ang gagawin natin, eto, para mabilis tayo, edit na lang natin. So, gawin natin, uh, link one. Then, gawin natin dito, burahin natin to, H one. Okay, so lagay natin, uh, You've click command one. Ayan. Lagyan natin ng space. Then, H one. Okay. Now, file, save as. Siyempre, sa same folder pa rin. So, nandito naman tayo sa loob ng folder. So, gawin natin dito, link one dot H T M L. Kasi nasa loob na tayo ng folder, kaya hindi natin nag-click ng desktop, no? So, save. Again, link to another file name. Then, file, save as. Okay, so lagyan natin dito. Again, dyan, dyan tayo sa loob pa rin ng, uh, folder. So, lagyan natin link two dot H T M L. Okay. So, buksan natin yung folder. Ayan. So, link one, link two, at main. So, tatlong web page na siya. So, gagawin natin, tatawagin natin yung link one at link two sa pamamagitan ng mga commands o mga command button. Okay, so, click natin. Okay, so, right click. Okay, so, open with Notepad. Okay, so, lagyan natin dito. A href equals A href equals, tawagin natin, link one dot H T M L. Okay. Then, lagyan natin dito, close ang A. Ayan. Then, again, subukan muna natin. File, save. Okay. Click. Ayan. You've clicked command one. Okay, again, ito naman si command two, lalagyan natin din, no? Then, lagyan natin. So, copy-paste na lang natin para mabilis. Copy, paste. Then, gawin natin two. Then, A. Now, file, save, refresh. So, command one, command two. Okay. Now, kung papansin niyo, Wala siyang back dito na button. Ganon din sa command two. Ayan, wala rin, no? So, gumagamit pa tayo nito. So, gagawin natin is maglalagay tayo ng uh, dito, no? Maglalagay tayo dito ng back na button. Okay, so gagawin natin, uh, babalik tayo dun sa mga link. Okay? So, close muna natin to. Okay. Right click. Open with. Okay, so gagawin natin dito, uh, maglalagay tayo ng button. No? So, button, back, close ang button. Okay, now maglalagay tayo ng link. Tatawagin naman natin yung main dot H T M L. Okay, so a href equals main dot H T M L. Okay. Then click natin ang A. Now, save na lang natin. So, file, save. Okay. Subukan natin. Yun, may back na siya, no? So, command, back. Yun. Si command two na lang ang walang back. So, gawin na natin para mabilis tayo. So, copy-paste na lang natin. So, para ma-avoid ang kalituhan. So, buksan na rin natin. Yun. Buksan na lang natin. Of course, tatawagin natin uli si main. So, notepad. Okay, so lagyan natin dito. Button, back, close ang button. Then, tawagin natin si main dot H T M L. A href equals main dot H T M L. Okay. Close ang A. Okay. So, file, save. Okay.
Command two. Click natin. So, back. Ayan. Command one. Back. Again. Okay, so zoom natin to ha. Okay, ayan. Click. Command two. Zoom natin. Ayan. Click. Ayan. So, ganun lang kadali. So, hanggang dito na lang yung ating tutorial. Magkita-kita tayo uli sa susunod pang mga tutorial.